Another day, another gala na naman. Dahil nga nainip kami sa bahay, yan, naisipan namin pumunta ng Lucena. Naisipan namin sumama sa aking asawa. Ayan. Akala ng mga bata, pupunta kami ng S M, mamamasyal, kaya pormadong pormado. Yan, akala nila ay simentado ang pupuntahan. Hindi nila alam may titingin lang kami ng kalabaw at ng baka. Yan, kung kami may mabibili. Ayan, kita nyo naman yung isa, parang turista. Bihis na bihis at bagong-bago pa ang sapatos. Yung isa nakashoes din. Ako lang ang nakatsinelas. Ayan, napakarami nga pala ditong hayop. Ayan, may baka, may kalabaw, may kambing, may kabayo. Mamimili ka kung anong gusto mong bilhin. Ayan, isang kalabaw nakating-nakating sa akin, no. Parang iniisip niya, parang ngayon ko lang to nakita tong babaeng to. Ba't kaya to nakasama dito? Ano ginagawa nito dito? Hindi naman to bagay rito. Nakaporma pa. Ayan, ayan yung baka. Laki ng baka, oh. Ayan, hila-hila na ni kuya. Ako ba kung yun na binili na o lilipat ang talian? Napakalaki. Kung may budget lang ako sa pambili ng baka, baka na lang ang bibilhin. Kaso kami nakabudget ay sa kalabaw. Ayan, saka na daw kami bibili ng baka. Ayan, kalabaw lang muna yan. Mamimili-mili kayo dito, marami kayong pagpipilian. Bale, sabi nga pala nila, wala daw masyadong hayop ngayon. Kakaunti daw ngayon kumpara nung nakaraang linggo at nakaraan pa. Ayan. Kami natingin kung may mabibili. Kapalit nung aming binentang kalabaw. Ayan. Napakarami din ditong kambing. Yan, mamimili ka, iba-ibang kulay. Kung titingnan mo, eh, akala mo may mga aso. Yan, pero kambing po yan. Yan, marami kulay. May itim, may brown, may batik, ganyan. Ayan yung kalabaw. Laki ng sungay, nakakatakot. Ayan. Yan, balik tayo sa kambing. Yan. Mamili-mili ka dyan kung anong gusto mo. Kung gusto mo puti, brown, ayan. Batik. Yan, pwede rin yung parang meron dyan parang kalami aso na itim. Itim na itim. Ayan, mamaya ko ipiplex sa inyo kung nasa. Yan, yung kambing na itim na itim. Yan. Kalami aso. Yan, yan nga pala yung kalabaw na kung tawagin ay bupalo. Yan, napakalaki niyan. Yan, awa kung magkano yan. Siguro mahal yan kasi napakalaki. Ayan, itim na itim. Napakaganda. Sabi ko ako saan na kinakarga kasi hindi pwede doon sa maliit na kargahan kasi napakalaki. Ayan, yung aking dalawang anak. Video-video din siya. Yan, si Nene, video-video din siya. Papost din daw niya sa Facebook para daw siya may pang-stories. Ayan. Ayan. Napakaraming kalabaw. Pero mas marami ang baka kaya sa kalabaw. Ayan. Mamaya pa-flex ko rin sa inyo ko yung kabayo na Aking nakita. Mahaba pa sa akin ang buhok. Ayan, yan, si Otto, pati yung kanyang papa. Nagtatanong-tanong, nananawad. Kung pwede daw gano'n na lang ang presyo, ayan. Tatanong nung matanda kung sino daw yung batang niya at ngayon lang daw niya nakakita. Akala turista siguro. Turistang hilaw. Ayan. Buti nga hindi pa maulan ang punta namin eh. Pero nung pagsapit ng tanghali, biglang ulan. Kaya kami inabot na ng alauna yata bago kami nakauwi. Ayan yung kabayo, mahaba ang buhok, mahaba pa sa akin. Ang cute lang, oh, tama. Ayan. At hanggang dito lang ang video ko. Thank you.